Finally mga kainsan, malinis na po ang talungan natin. Yan. Ang problema mga kainsan, kahapon po ay nawala ng tubig. Hindi ko alam kung anong cause nito. Ay ang ating pong patubig mga kainsan ay napakaganda. At ito po ay anong kadarang bukal sa Ilaya at tapos ay nakuha po isa dumakaa. Titingnan po natin pag po tayo umabot sa oras. Hapon na po eh, alas 5:30 na. Ay yan, binisita lang po natin na rin talungan. Maganda. Dahil ano mga kainsan ay hindi po uursa ang talong, ang bunga. <clears throat> Magiging dehydrate siya pag wala siyang tubig. Ayan oh. Natuyot na po oh. Wala man lang na ano. Kahapon ko pa napansin yan. Akala ko <clears throat> may gumuho lang ng kung ano. Ay mamaya, diretso na po tayo sa kailayahan. Oh, Milky. Tapos na po lahat. Yan. Hindi na po nakakahiya. At hawa na po uli. Oh. Yeah. Nakakahiya din naman po ay pag medyo masukal ay ayos na po uli lahat ang ating talungan. Aba ay pag may bumisita man lang ay numisan po ay may bumisita ay nakakahiya naman. Aba ay kainsan ay pagkakasukal-sukal lamang ng talungan mo. Maganda. Maganda ang look, ang area natin din eh. Ayos na. Ngayon aabot pa tayo sa oras. Kailangan natin pong malagyan ng salisiw yan ay para po ang talong tumaba. Oo, kung bakit kailangan din nila ng ang tubig. Makitubig din po yan ay. Ano kaya ang dahilan niyan? Kating-kati ay. Yan po ay labas din ang mga isda, mga kainsan, pag ganito. Nag-iipon-ipon ng isda niyan. Wala man lang katubig-tubig, tuyot na tuyot. Siguro may nagpakati sa Ilaya. Ito po ay hulihan po ito ng palos ay. At saka hito at dalag. Posibleng ito'y pinakati. Bukas kung masusulsog itong maagap. Wala po ay oh. Ba, wala man lang katubig-tubig. Baka naman butas dito sa kabila. Ito po hindi nawawala ng tubig. Yun po ang dahilan nito. Posibleng may naglimas ng isda po. Tapos hindi po ibinalik.
Ah, ay papatay ng isda. Ito yung tuyo ay oh. Aba, ay saan napunta ang mga isda nito? Naipon po yun. Oh. Tuyot na tuyot. First time pong mangyari, hindi po ito natutuyot. Aba. Ay tuyo. Masusulsog natin maagap na maagap po bukas. Gawa ng doon sa Ilaya, sa Dumakaa po, ay napakalaki ng tubig. Hindi po natutuyo. Ba, wala man lang ang pandilig. Ay, wala man laang. Kahit po din sa ating pasalok, wala oh. Tigkal. Oh. Ayan po ang maisda. Saan kaya naipon ang isda niyan? Naipon po ang isda niyan, kaabang hito at dalag. Yan po man yan ay nasakat. Naiipon kung saan may tubig. Wala ay oh. Oh. Aba. Dapat yan po sa mga maglilimas po ng hito at dalag, ibabalik po ninyo yung ano, yung mga pinag-anuhan, pinaglimasan, at yun po ay okay lang po maglimas, walang problema. Basta't ibabalik po sa dati. Ay kami, kagaya po ngayon, kami po ang mamumroblema din sa ibaba. Ay wala nga oh. <laughs> Wala walang katubig-tubig. Aba. Oh. Yun. Kita ang bato. Dito po ay kahit summer ay hindi po natutuyo ang tubig. Ay, laking dalag oh. Ay, kawawa naman oh. Ay, pati hito. Buhay pa kaya ito? Ay, kawawa. Ala. Oh.
Ay, buhay pa. Ang laki oh. Buhay pa mga kaisang kawawa. Ito hito oh. Ay, kawawa. Ayan oh. Patay pa ano po oh. Kailangan talaga natin mapadatnan to ng tubig kahit kaunti eh. Kahit gabihin tayo. Ah, kawawa oh, dalag po oh. Kahit tayo nakain ng dalag, napaawa ako sa kanya eh. Ikaw ang walang inom ng tubig. Kawawa ka naman. Ay siguro dalawang araw na pong walang tubig. Yung pala nakakaawa din nga pala. Pag po pala tayo nagputol na nagputol ng puno, ay naaapektuhan ay mga isda. Oh. Masusulsog ko ito kahit gabi. Aba. Oh, first time. Patitikling ay walang mainom. Kailangan kahit maliit lang pong tubig. Padadat na natin. Ay, buhay pa. Di naman mga kaisa. Ay, nadin ang tubig. Butas. Laki. Butas pala din eh. Ang mga kaisa, laking dalag. Pakakawalan ko, nakakaawa eh. Ay, patay na. Hala lang uy. Patay na. Nginalus. Langoy, langoy. Yun, yun. Ayun. Hala, doon. Yun, naikit na buhay siya. Kawawa ang isda. Ito po ay mga kaisan, sa totoo laang, dito sa lugar namin, dito po ay napakarami ng isda. Okay. Pag po kami namimingwit, kami laang po halos dito ay papatat natin ng tubig kahit kaunti. Ayan po oh. Ayan ang dahilan, ari. Oh. Laki ng butas. Yan. Nasuot po sa ilalim. Pero maliit po ang tubig. Maliit, palalakihin natin din ito bukas. Ang unang solusyon natin ay tambakan ng lupa, are. Abay, pampritos na yung dalaga, kaya lang ako napaawa. Pampritos na sana, no? Nakakaawa po.
Yung po mga kainsan ay ano, <coughs> ang source ng water nito napakalaki. <coughs> Ay, nasamid pa. Malaki po ang ano nito. Kuha na ng tubig, kaya nga laang ay pinakate. Kailangan ay bukas ay maagap tayo. Susulsugin natin. Ito po yung ang tubig ay hanggang dito. Na ito ay yung mga ano, ito po ay galing laang sa Kalingat, yung mga bukal doon. May bukal pa po dito ay. Ito ay galing laang doon. Tubig Kalingat po. Yun, may tubig na oh. Yun, magkakatubig na. Mga kainsan, magkakatubig na finally. Yun. <laughs> Aba, ay kawawa. Wala man lang mainom ang mga isda. Uhaw na uhaw na. Ayan, maigit magkakaroon na. Oh. Hala. Ayan. Ayan oh. Pati mga katang oh, naglabasan. Mawawala po ang similya, mawawalan po tayo ng panghulihan pag po namatay ang mga isda. Yan po ang dahilan. Kaya papadatnan ko po aray, mawawalan po tayo ng huhulihin. May namatay na po mga hito.
Wala pa. Wala pa po din eh. Oh. Milky, wala dyan ano. Baka may mga dalag pa. Patay din po pala ang hayop pag walang ilog, pati tikling ay. Babagyan na pong mamakas ang tikling. Bukas ko na susulsubin yung malaki. Papapalaki po natin ito bukas. Oh, wala man laang pa. Wala man laang pa po. Wala pa din eh. Maraming isda mga kainsan. Ano, nasa ilalim ang isda. Mahigit nakakainom pa sila. Mawawalan po ng similya tayo. Wala pa eh. Patatatnan ko po muna ng tubig aring sitaw. Tuyot na po ay. Oh. Papaganon po, lalagyan po natin ng tubig. Wala pa yung tubig pero dire-diretso na po. Naando na po mga kainsan ng tubig. Naando na. Oh, natulas na po. Oh. Dire-diretso na po yan. Tatanggalin muna natin ari. Para po mabilis siya po maibaba ang tubig. Ayun, naando na. Ano mga kaisa, natulas na oh. Yun. Yun. Para po mapabilis. Yan. Oh. Oh. Para mabilis ang tubig pa ibaba. Yun. Yun, nando na. Oh. Yan po. Ang laki na. Diretso na po yan. Hindi ko na po maaantay at gabi na. Diretso na po yan.
Pero nalaki po ang tubig ah, oh. Pwede sinulusog din po ng itay. Nalaki ay oh. Nalaki. Magagayak lang tayo mga kainsan ng ating ano, mga pinamitas po ni Kambal. At diretso biyahe na rin po tayo. Siguro yung mga alas 9 pa po tayo makakauwi sa bahay. Oh, mga kainsan. Yo, ay ito pala yung nahuli. Ayan oh. Nasa kalapit lang po ng bahay. Kuwago. Narito po ang pugad. Saan natin ang pugad na rin? Na diyan. Ah. Nadini po pala sa harap ng kubo. Ayan, ang bait. Ba't dyan pa nagbukad na natay? Dini. Ah, ah. Yan, ang galing. Ay, minakibunga oh. Dalawang inakay. Ah! Ingat diyan, ingat, ingat. Na, mga kaisan, pauwi na po. Tara na, tatay, pauwi na. Woo! Tara, Kuya Erwin. Oh. <coughs> Diretso biyahe na po. Pauwi na. Woo! Panglaw po ako din sa ahas sa dinadaanan din at nanununggab. Kaya ako'y ingat na ingat din po ay ah.
Bali, apat na po ang nahabol ng ahas. Kaya tinataas ko po yung paa kong ganari. Doon sa dadaanan natin. Mga kaisan, katapos lang natin magbiyahe. Kauwi lang po natin. Parang aambon ay. Aambon. Mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Good night na po. Naambon po. Alasing uulan. Toy.